At yun, good morning mga kaspat. Ang oras natin ay 3:08. Papunta ulit tayo ng Dingalan. Nakuha na natin yung gamit na pinapakuha ni Bossing. So rekta na ulit tayo ng Dingalan. Medyo mabigat siya. Sana maging okay itong biyahe natin. Lord God, sana po patnubayan mo po ako sa aking biyahe ngayon. Ingatan mo po ako, Panginoon. Ilayo mo po ako sa disgrasya at panatiliin niyo po akong ligtas, Panginoon. Marami pong salamat sa inyo, Panginoon. Amen. At ayun mga kaspat, nasa bypass na tayo ng Plaridel. May dala pa tayong aso. <laughs> Para may aso doon sila airpot sa may site. Kasi masyadong open pa yung site doon, kaya kailangan may tuta para may tumatahol-tahol man lang. Uy, butas. Ayun, bira na ulit tayo mga kaspat. Nagkape lang tayo dito sa may Nueva Ecija Arco. Yes. Ang OBR ko ngayon ay si Cody, yung tuta. <laughs> Dadalhin natin doon kila Papa para meron silang bantay-bantay doon. Oras na 4:54. 4:54 na mga kaspat. At ayos na ayos, paliwanag. Pagdating natin ng Gabaldon, pagpunta natin, madilim pa. Hindi pa natin makita yung view. Eh gustong gusto kong makita ng umaga talaga yon. Kaya lang kasi hindi ako nagtagal doon nung isang araw. Madilim pa at wala pang katao-tao. Syempre nakakaalangan. Mahirap na, di ba? For safety lang din. At mga motor kasi pabalik-balik, kaya naisip ko na hindi na maghintay ng paumaga. Pag ako kinabahan sa ganon, sinisibatan ko na yun.
Mahirap na. Kaya sumibat na ako agad. Hindi ko na nakakita yung umaga na papasok tayo doon sa may Gabaldon. Ayun na mga kaspot, oh. Bukang liwayway na. Sarap sa pakiramdam yung aabutan ka ng bukang liwayway sa daanan. Talaga naman! Woo! Sarap! Good morning, Nueva Ecija! Ah! Woo! Sarapan. Nakikita ko ng mga kabundukan. Welcome to Palayan, Nueva Ecija. Yun oh.
Yeah.
Ganda.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad.
Paihi muna natin tong aso ko. Break muna siya, break. Oh, Cody! Ayun na. Ayun na. Diyan. Masagasaan ka dyan. Ayun na. Ihi pa. Hindi na ihi. Ha? Let's go na. Ang ingay ni Cody. Pinatay ko na nga eh. Kaya lang hindi pa siya naiihi. Diyan ka na lang umihi, Cody. Huwag kang tatalon dyan, Cody. Naku po. Bali-bali ka dyan, sigurado ka. Kapag ikaw eh napasama ng laglag at merong sasagasa pa sa'yo dyan. Huwag kaya stay put ka lang dyan. Wawa ka talaga. Uy, ganda. Naman talaga.
Ganda. Langit par. Ah, ay! Napakabisa naman talaga. Ito yung ang lamig na rito mga kaspat. Ang bigat-bigat ng dala ko. Alam nyo ba yung dala ko mga kaspat? Submersible pump yun. Yung mga panglimas ng tubig. Napakabigat, mga nasa 45 kilo. Pera pa yung hose niya. Bigat. Pero kayang-kaya ng bracket natin mga kaspat. Napakainam ng bracket. Ano eh, gamit na gamit yung bracket ko eh. Talagang subok na subok siya eh. <laughs> Nilagari ko ba naman DINGALAN eh. <laughs> Balikan pa boy. Puta. Siyempre pahinga muna kinabukasan. Pagdating ko ng mga alas 9 doon ng umaga, kinabukasan na ng ang alis ko naman, madaling araw. Di ba bro yung pagdating mo doon sabay sibat na naman. Ay nakaw. Para kang papel nun. Notaris yan. Para ang papel na pinupunit. Uy. Dapat ganun lang. Papahinga ka muna doon. No? Eh di may lakas ka na naman kagaya ko. Yan, malakas na naman tayo, di ba? Mahirap yung pagdating mo doon sabay sisibat ka na naman. Ano ka, superhero? <laughs> Walang ganun, boy. <laughs> Wow, ganda oh. Yes, ay. You know? Sunrise mga kaspat oh, sa likod ng bundok. Ganda na ng sikat ng araw niya. Pak, putok na putok yan, boy. Ayun na siya, boy, oh. Pasikat na yung araw, oh. Oy. Napakabisa. Spot, ayun, oh. Dami na nila. Let's go. Gabaldo, no? Yes, dahan-dahanin natin to mga kaspat. Ganda, di ba? Yung kabuuan niya. Painting lang yan, bro. <laughs> Parang painting lang eh, oh. Sabi, papasukin mo yon, yung bundok na yan, no? Papasok ang ganun. Ang ganda eh, ang ganda tignan. Lalo na siguro kung may drone na ako. Ah, push natin yan mga kaspat. Magka-drone tayo. Sana may tumulong sa atin. <laughs> Ay. Sana may tumulong na ang drone natin. Ay, nakakakilig yun. Cody, okay ka lang ba dyan, Cody? Malapit na tayo, Cody. Yung back ride ko, stay put lang siya eh. <laughs> Aw, aw lang siya. Aw, aw. Ma-curve, ma-curve. Pag na-overshoot ka, <laughs> dead. Bangin out. Ay.
Excuse me po. Uy, curving oh. Michael's move. <laughs> Kill Mike. Anyop nga. <laughs> Oops. Uy. Suwabe ya. Oops. Uy. Puta rin siya dukot. Marilaki moves. Ayaw. Ayaw gid. Dahan-dahan. Uy, putang ina, overshoot. Ayun, sinasabi ko, nag-overshoot na. <laughs> Nag-overshoot na. Pag mga ganon, delicates. Ayaw gid. Ayaw gid di overshoot ta. <laughs> Kay delikado man. <laughs> Ay. Uy. Yan po, kay gandang pagmasdan. Tunay mong larawan. Talaga. Di ba? Kaswabe ba? Libangin ang sarili. <laughs> Ay, layo-layo rin talaga. Yo, I'm here at Butas na Bato. Andito na naman tayo, yun, no? Let's go. <laughs> Dumaan lang eh. Nawirduhan siguro yung mga tao doon. <laughs> Ang kulit nun, no? <laughs> Dinaanan lang. Ganun lang talaga. Binidyoan ko lang naman yung pangalan eh. Oh, ganda. Hindi nakakasawang pagmasdan yung lugar na yun, oh. Kita nyo yun, mga kaspat. Dito na naman tayo. And then bukas, uwi na naman tayo mga kaspat. I-deliver lang <laughs> natin tong makina na to. Submersible pump. Alright mga kaspat. Pagdating doon, makapagkape, makapag-almusal, and then pahinga konti. Mamaya tatry natin pumunta ng Matawe doon sa may dulo, sa may Carino Beach. Right? Peace out.
At ayun, good morning mga kaspat. Hindi na nga ako nakapag-video nung pagdating ko dahil marami na kaming ginawa. Hindi ko na naasikaso mag-video-video, kaya eto, umaga na lang ang aking na-videohan. Kagigising lang natin yan mga kaspat at makikita nyo naman yung sunrise sa ating harapan. Kaya naman in-enjoy ko talaga yung umaga na yan mga kaspat.
At ayun mga kaspat, naihatid na natin yung submersible pump. At maya maya rin, pauwi na rin tayo. Ano, setup. Tulog eh, tulog. Nandito nga ako sa site sa ginagawa nila airpot. Yun. Front beach, bro. Pasyal tayo dun sa may dagat. Ayun no, sunrise, mamen. Ito pinaparikra pa ni boss. Kasi nga yung alon, pag high tide umaabot dito, kaya paparikrapan. Diyan ko ginamit yung submersible pump. Kaya lang pag high tide talaga, umaangat din dito yung tubig, kaya dapat nakasuporta ng submersible pump para hindi ma-wash out yung mga semento. Kagaya niya, no? Angas man. Napapayapa dito. At yun mga kaspat, pauwi na tayo. Pauwi na tayo ng Bustos, Bulacan. Napakaganda ng lugar na to. Good morning nga pala sa inyo mga kaspat. Uwi na tayo dahil meron na kaming guest doon sa resort. Ikakabit ko rin yung blower ng jacuzzi.
Lagari pa more. Ganda rito. Maulan ngayon dito sa Dingalan pero hindi naman talaga tuloy-tuloy. Madulas ang daanan kaya dapat tayo ay maging marahan. Pero kung sa view lang naman ang pag-uusapan, talagang malaki ang pinagmamalaki ng Dingalan Aurora. Napakaganda. I love it. Yun, hanggang dito na lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. And again, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video pa na ginagawa ko. Alright, mula dito sa Dingalan Aurora, UNOSPOT. Peace out.